Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo, mga idol. Ito yung mga idol, yung finish project na naman. Ayan na mga idol, finish na. Dito sa Villa Gloria, Angono, Rizal. Ay mga idol, finish na to. Naspasan na ng mga kasamahan ko para aga makauwi. 4 days din to mga idol. Yung binlog ko kahapon na yun ang natira latagan. Ngayon ayos na to mga idol. Kung mapapansin nyo. Ayan. Diretso diretso. May stiffener na. Ayos na to mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Finish project na naman dito sa Villa Gloria mga idol. Ayan, mga kasama ko, mga pagod na rin. Pinaspasan talaga mga idol kasi iba na naman bubuksan bukas ng project. Mga idol, mapapansin nyo. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. At sa lahat ng mga gusto magpapa-shout out mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol. All idol ko at saka all followers ko, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin mga idol. Ito na, finish project. Ganda. Ayan mga idol. Yan yung nagawa ngayong Huwebes. Yan. Happy Thursday sa inyo mga idol. Yan, finish na. Mayroong mga wall flashing. Lahat na, matik na yun. Yung kahapon, ito yung naiwan. O, ngayon, tapos na. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Finish project na naman. Ngayong araw na to mga idol, dalawang project ang natapos. Taga apat na araw yung bawat isang project. Baklas kabit ito. Ay, yung tinapos ko kanina rin doon sa plain sheet. Yan, ayos na rin yun. Okay, thank you. Okay, shout out sa lahat ng mga construction worker at saka sa lahat ng mga idol ko at sa mga follower ko. Shout out po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol, mga follower. Ganda. Ganda nangyari. Talagang mahusay na yung mga ano ko, mga kasama ko. Talagang ano, mga marunong na. Talagang sila lang ang bumabanat nito. Adal ako doon sa kabila. Ay, yung mga nangyari ng mga kasama ko mga idol.
Si John Mark Sulapas. Ayan, si Luming. Ayan. Yung anak ko. Yan, yun ang mga bumabanat dito. Thank you, mga idol, mga follower ko. Yung ano natin, yung lubid, nak. Nak! Nak! Lubid! Yung kulay asol. Kailangan natin sa Laguna bukas yan. Ayan, mga idol. Bukas na naman kami sa Laguna, San Pedro. Yan. Bukas nandun kami, mga idol, mga follower. Okay, thank you. God bless, mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Salamat sa inyo, mga idol at mga follower ko. Thank you. God bless to all mga idol at mga follower ko. Maraming salamat po sa inyo. God bless.